Beautiful day po sa ating lahat. Kayo ba ay naghahanap ng smartwatch or fitness watch na babagay sa lifestyle ninyo? At most especially, napaka-affordable na pero high quality. So, share ko sa inyo ngayon ang Redmi Watch four. Ito yung ating Redmi Watch four. So, yung display niya is one point nine seven inch AMOLED screen. So, kung nakikita nyo po is malaki yung kanyang screen, which is I love kasi medyo malabo yung mata ko. And kung titingin ako sa orasan, uh, madali ko siyang mababasa. So, yan yung nagustuhan, isa sa mga nagustuhan ko. And then, yung pixel resolution niya ay nasa three ninety by four hundred fifty or three hundred two P P I. So, yung refresh rate din naman po niya is yung sixty hertz. So, medyo mabilis. And yung five hertz po niya is yung, uh, meron siyang five hertz na L T P S technology. At yung brightness niya is up to six hundred nits. And yung screen glass cover niya ay two D flat. So, punta naman tayo sa kanyang design and build. So, yung ating frame po, ito. Yan. Yung frame po niya is aluminum alloy and stainless din po ito. So, meron po siya ditong dial or yung crown niya, which is also aluminum alloy and stainless din po ito. So, dito po sa ilalim niya, ayan. So, ito po magnetic charging. So, kung nakikita nyo, ayan, yung parang dalawang bilog. So, ito po yung sensor niya. So, yung mga smartwatches kasi, kagaya nitong Redmi Watch four, uh, gamit na gamit po talaga for fitness like running, walking, and a lot of daily activities mo. So, meron din po siyang quick release na mechanism. Ito po, oh, sa strap niya. So, kung gusto niyo pong palitan yung strap niya, push nyo lang po ang button na to and yan, matatanggal na po. So, kung gusto niyo rin naman po na ibang kulay, pwede po kayong bumili ng iba't ibang klaseng strap sa ating mga online shops. So, ito po is yung kanyang strap pa po galing nung pagkabili. So, yung color po pala nito is silver gray. So, may dalawang color po to eh. Black yung isa. Yung dimensions po pala niya, forty-seven point five millimeters by forty-one millimeters. Yung, ito po, yung pagka-square niya, and ten by five millimeters. So, excluding po yung kanyang strap.
So, kung baka nag-aalala kayo kasi malaki siyang tingnan, baka, uh, thinking nyo is mabigat po siya. So, hindi po siya mabigat. So, yung weight po ng ating watch, thirty-two point eight grams. So, excluding po yung strap niya. So, with strap, this weighs forty-nine point seven grams or fifty. So, hindi po siya mabigat sa kamay. Isa din sa mga hinahanap kong smartwatch na feature ay may five A T M, means that this device can stand fifty meters ng pressure. So, pwede po siyang, uh, isubmerge natin sa water for up to fifty meters. But it doesn't mean po na isasagad natin sa fifty meters, no? So, kasi baka masira siya. So, practically, yung ating five A T M means that safe ito for hand washing, showering, swimming in shallow waters, and light water sports. Pero hindi po ito recommended for scuba diving, high-speed water sports, or hot showers. So baka po masira. So ngayon is punta naman tayo sa kanyang mga feature. On natin. So gamit itong crown dito or dial, click lang natin siya and it will show. And another feature po na nagustuhan ko sa watch na ito is yung battery life niya. So up to twenty days daw yung kaya ng ating watch without charging, no? So ito po, na uh, dumating po to dito noong ay July thirty-one. Tapos, uh, I charge it full. August twelve na po tayo ngayon. Yan. So, from one hundred percent na battery life niya, ngayon na August twelve na is twenty-three percent na lang po siya. So, that is twelve days after nitong na-charge ng full. Yan. So, siguro aabot talaga to ng twenty days. Pero, depende din po yan sa gamit ninyo. Dito po, sa loob ng twelve days na gamit ko to is wala po akong iniba sa kanyang settings. So, kung meron po kayong iibahin dito, like meron po kasi siyang twenty-four hours na monitoring ng heart, uh, rate ninyo. So, uh, I think yung battery life niya is bababa. So, nasa sa inyo rin po yan kung paano nyo po gamitin. So, meron din po pala itong S O S na feature or yung emergency S O S. So, ayan, gamitin natin tong ating crown or dial. So, hindi, wala po siyang tap to wake. So, kung gagamitin nyo po siya is you have to press this lightly. So, pwede rin naman po na kapag i-check nyo yung oras, uh, rise to wake po, no? So, yung wrist nyo is bahagyan nyo pong i-tilt. Ayan, mag-show po siya ng kanyang time or yung screen niya po.
So, punta naman po tayo ngayon sa features niya. Yung screen po pala niyan, yung pinili ko pong widget is yung my date, day of the week, and yung my time po. So, mamaya is ipapakita ko rin po sa inyo yung connection niya or yung connectivity niya sa Android cellphone natin. So, pwede po kayong pumili gamit yung app niya sa cellphone. So, kung i-swipe nyo po siya to the right, so ito po yung makikita ninyo. Ayan. So, kung nakakonect na po siya sa phone ninyo, ayan. So, pwede nyo pong i-control dito yung music. Play and pause or stop, next and previous. So, nandito din po yung alarm, yung timer. Ito po, kapag nakikita nyo po to yung may try saying, ayan, madami po yan. So, that means po is pwede po ninyo siyang i-connect. So, for iPhone users po, this is also supported by iPhone, uh, users or iPhone na gadget. So, yung Alexa na A I na pwede nyo pong makausap. Pero dito po sa amin is hindi po to applicable. Hindi po pwede yung Alexa na app dito. So, meron din dito yung S P O two niya, yung minimeasure niya po yung oxygenated blood natin. O, ang ganda, diba? So, ito po, meron din po dito yung heart rate natin, yung breathing, and this one, stress. Yan. So, minimeasure din po niya yung stress natin. So, you just have to press start para makita nyo po yung stress levels ninyo. So, yung S P O two, no data kasi hindi ko po siya suot. So, dapat po is nakasuot po siya sa wrist ninyo para basahin niya po yung ating oxygenated blood. So, ito din po yung ating heart rate, breathing. Yan. So, kung gusto nyo pong mag-breathing exercise, yan. So, press start. Yan. So, may instructions po siyang sasabihin sa inyo. Yan. Inhale, then you do the inhale, then exhale. So, pagkatapos po niyan is pwede nyo pong i-restart or pwede nyo pong i-end. Dito po sa part na to is yung kanyang weather. Yan. So, Barangay one, kasi dito po kami sa Barangay one. twenty-eight degrees cloudy. So, ito po, yan, yung sleep. So, wear your device to bed to generate sleep data. So, pwede nyo rin po itong i-check sa phone, uh, app niya. So, makikita po ninyo dito kung ilang hours po kayo nag-deep sleep or yung light sleep or kung ilang oras ka gising bago ka nakatulog ulit. So, yung relo po natin is may built-in na G P S. So, that means kapag you go on outdoor runs po is pwede nyo pong hindi na dalhin yung cellphone ninyo kasi may G P S na to. Ayan po yung iba niyang features. Yan. So, workout, may walking, may outdoor running, may freestyle, kung ano po yung gusto nyo. Kung gusto nyo mag-zumba, sumayaw. So, may hiking din po, may outdoor cycling, may treadmill, jump rope, pool swimming. Yan. So, e-, ito yung more niya. Yan. So, other water sports. Ang dami po. So, over one hundred fifty po na sports settings yung meron dito. Ayan, oh.
Open water, sailing, paddleboarding, water polo, water sports, water skiing, kayaking, rafting, rowing, powerboating, fin swimming, diving, artistic swimming, snorkeling, kite surfing, flow riding, and dragon boat. Yan. So, meron din ditong outdoor activities. May eleven items po tayo like trekking, trail run, triathlon, rock climbing, skateboarding, roller skating, parkour, A T V, paragliding, B M X, and race walk. Ayan, diba? So, kompleto. So, meron din ditong training which has forty items. So, examples po niyan: H I I T, yoga, indoor cycling, elliptical rower, stair climber, stepper spinning, core training, flexibility, pilates, gymnastics, stretching, and a lot more. May aerobics pa, barbell, dumbbell, deadlift, burpee. Kung basa naman yung kamay nyo at ayaw nyong i-touch yung screen niya, so pwede nyong gamitin yung dial niya or yung crown niya. Yan o, so may dance, may fourteen items tayo dyan, oh. Dyan yung Zumba, hip-hop, pole dance, breaking, and marami pang iba. So, next naman po yung combat sports natin. We have twelve items. So, ayan yung boxing, wrestling, martial arts, tai chi, muay thai, judo, taekwondo, karate, kickboxing, kendo, fencing, jiu-jitsu. Yan. So, ang dami-dami. Meron din tayo ditong ball sports. We have twenty-six items. So, example po niyan is tennis, basketball, golf, soccer, volleyball, baseball, softball, American football, hockey, table tennis, badminton, cricket, handball, bowling, squash, billiards, shuttlecock, beach soccer, beach volleyball, sepak takraw, futsal, hockey sack, bocce, jai alai, gateball, dodgeball. Yan. So, ang dami-dami. Meron din tayong winter sports. So, dun po sa mga country na nakakaranas ng snow. So, napaka-versatile po talaga ng watch na to. Ayan, oh, snowboarding, skiing, cross-country skiing, ice skating, indoor ice skating, curling, other winter sports, yan, snowmobile, ice hockey, bobsleigh, sledding. So, click nyo lang yan or itap nyo and it will show. Sample po yan, yan, may go. So, then you start your sport. Ayan, so meron din ditong recreational sports. We have fourteen items. Archery, darts, Horse riding, tug of war, hula hoop, kite flying, fishing, frisbee, shuttlecock, swing, swinging, somatosensory game, table football, shuffleboard, esports. Yan, so may esports din pala to, no? Meron ding card or board games. We have five items. Yan, so chess. We have checkers. So wakey, I'm not sure kung ganyan ba yan pag-pronounce. Bridge and board game. And other, ayan, may three items siya. So, pwede din dito yung equestrian, athletics, and auto racing. So, ang dami-dami, no? So, yun po yung ating workout. So, dito sa history, ayan. So, makikita nyo po dito yung mga history nung nag-walking kayo or kung ano mang sports yung ginawa ninyo. So, nag-jog ba kayo? Yung mga pinakita natin kanina, swimming, yan. So, dito sa running, ayan, may basic run or walk, advanced walk or run, basic jog. Yan. Fat burn run, endurance run. So, marami pa dyan. Meron din siya ditong training state. Ayan, so, so makikita nyo sa training state, ito po. So, next naman po is dito sa stats niya. Ayan. So, ito po yung stats niya, like yung calories na na-burn nyo today. Ayan. So, kung ilang steps. Ayan, no. So, yung goal natin for today is, yung daily goal niya is six thousand steps. So, ngayong araw na to is naka almost seven thousand steps na tayo. Yung moving, ayan. So, ang dami-dami. So, dito, nandito din yung heart rate. So, may instruction siya dito. Tighten watch strap and try again kasi hindi po, hindi ko po suot. So, next is yung ating vitality. Ayan. So, stats, parang stats din po siya. Yung S P O two, yung in-explain natin kanina, yung amount ng oxygen na meron sa dugo natin. Yung sleep, yung stress level, yung breathing exercise. Ayan po, uh, this is supported by Alexa. Amazon Alexa isn't supported in your region. Got it! Yung weather, yung calendar, and yung events, ayan. So, yung events po is pwede nyo po itong i-input dun sa ating application sa cellphone. Ito din pong task. So, yung favorite contacts, pwede nyo rin po yung lagyan. Ayan, wala, hindi ko pa yan nalagyan. And then, yung phone, pwede po kayong maka-receive ng calls at pwede din pong mag-dial dito. Ayan. So, input nyo lang po yung number ng contact na gusto nyong tawagan. So, isa sa features na kinagandahan din ng watch na ito is that it can receive phone calls and pwede nyo po itong sagutin gamit ang watch na ito. So, may built-in microphone po yung watch. So, for example po is may ginagawa po kayo, naglalaba or naghugas ng plato. So, kapag may tumawag po sa inyo, uh, make sure lang po na nakakonect yung Bluetooth nito sa phone ninyo. So, pag titingnan nyo yung number is hindi naman gaano ka-importante. So, pwede nyo pong i-dismiss yung call gamit yung watch. So, music. So, pwede nyo pong i-control dito yung music na pinakikinggan ninyo. Camera, ayan. Dito ninyo itap. So, nagsisilbi po siyang remote camera ng cellphone ninyo. So, meron din ditong focus. Yan. So, kung need nyo ng uh, may ginagawa kayo. Yan. So, may stopwatch din, may timer, may world clock, may compass. Yan. So, kung mahilig po kayong mag-trekking, pumunta sa mga bundok-bundok. Especially pag first time nyo po is pwede nyo pong gamitin itong compass. Meron din po siyang find phone na feature. Ayan. So, your phone will ring. So, tap nyo lang yung search. Ayan. Yung find phone na feature po is napaka-helpful po kapag nakalimutan nyo kung saan nyo po nailagay yung cellphone ninyo or baka nahulog lang or hindi nyo po alam. So, yan. Gamitan nyo po ng find phone. So, next, kapag naman po brown out, no, sa silid ninyo napakadilim. So, meron po itong flashlight. Yan. So, magwa-white, color white po yung screen niya. Yan. So, may blink, blink, blink. <laughs> So, watch faces, may display, yung brightness niya, yung auto lock, sound and vibration, D N D, yan, do not disturb. Yung notifications po is kung ano po yung gusto ninyong i-notify na app galing sa cellphone ninyo. So, kagaya ng YouTube, ng Messenger, Facebook, TikTok. So, pwede nyo po yang ibahin yung settings niya dyan. So, may auto-detect din po siya. So, detect workouts na hindi nyo na po kailangan uh, pumunta dito doon sa kanyang mga settings at hanapin kung anong sports yung ginagawa ninyo. I-on, turn on nyo lang po yan and it will automatically detect what you are doing or kung anong activity or sports yung ginagawa ninyo. Yan. So, meron din siyang button settings. Yan. Wake Alexa via crowd. Meron din po siyang pin. So, kung gusto nyo pong lagyan ito ng password. Yan. So, yung layout po niya, yan, iniba ko kasi ito kanina. So, pwedeng grid. So, yung battery, matitingnan nyo rin dito, yung system and yung about. Yan, o. So, yung system niya, kung gusto nyo pong i-reboot, power off, or connect new phone, or i-reset. Iniba natin yung setting. Kanina is list po yung uh, setting ng kanyang mga features. So, ngayon, ginawa po nating grid. Yan.
So, ito po yung app niya, which is Mi Fitness. So, i-download niyo po siya sa Apple or sa Play Store. Yung mga features kanina na nasa phone is nandito din po siya sa kanyang app. Yan yung profile, about the device, yan, workout, and yung health. So, ito po, kung gusto niyo pong, uh, i-manage yung watch faces niya, meaning po gusto niyo pong i-change or ibahin, so, click nyo lang po yung all. Pwede kayong pumili. Yan, ang dami-dami. So, yung pinili ko po kanina, yung nasa screen po niya is itong marigold. Yan, so pwede nyo rin pong ibahin. So, meron din tayong lantana. Kung gusto nyo mga mabulaklak. May sports din. May pets din dito. Yan, so pwede din po na i-customize ninyo yung inyong wallpaper. Yan. So, pwede nyo pong i-customize. Nandito po yan. Makikita nyo po yan dito. So, all you have to do po is navigate and you can enjoy ang dami-dami po ditong watch faces. Yan. So, hindi ko po maisa-isa lahat dito, no? So, kung ano po yung nandito sa kanyang app. So, for example po, yung watch faces, ang dami-dami po. So, pwede nyo po yang i-search. Pwede nyo pong i-open and then click lang kayo ng click para malaman nyo kung paano siya maia-apply. Simple lang din naman po kasi tap nyo lang and then the instruction will come out at basahin nyo and sundin nyo lang po. So yung ating Redmi Watch four po is nirelease noong year twenty twenty-four. So tip lang po kung paano po ninyo to mabili ng uh, mura. No? So hindi lang po dito sa Watch four kundi sa iba pang smartphones. No? So, kapag po lumabas siya, for example, ng twenty twenty-four, yung price po nito is almost four thousand pesos. Ngayon, after one year, twenty twenty-five na po tayo ngayon. So, nag fifty percent off. So, twenty twenty-five na po ngayon and nabili namin siya ng fifty percent off and that cost one thousand nine hundred ninety-nine pesos. So, ngayon po is meron ng Redmi Watch five. So, yung Bluetooth po pala nito is five point two, which is the latest technology of for Bluetooth watches. So, pag may wala po akong na-mention of other features nito is i-comment nyo lang. So, kung may mga katanungan kayo, comment nyo lang at sasagutin ko po.